Hello guys, dito tayo sa Walmart guys Ayan natin yung mga presyo ng mga bilihin ngayon So, para kita natin yung presyo ng bilihin June 18, 2025 Walmart, pinakasikat na grocery Alright Tara, humbao no, ko. sini pilih kan ini lumba loin lumba ini mana yang kuat jadi pilih mana tin mana ni ni anak lumba guys ni grabi guys lumba macam ni kap lumba oh bunlis kat Ayan ang shelter. Kaya na ibuko. Kaya na. ko. Mahal lang. Ten dollars guys. Ten dollars. Ayan na lang. Ayan na lang. Kahit atong kalimpo dito. Huwag mo tumuluto. Huwag mo tumuluto. Ayan na lang. Ayan na Ayan na Sige. Ikaw. Ikaw. Kota guys Kota guys Kota lekok kaya ngano? Where are my face? No It's mom's, mom's blood it my face or something? No Ayan no. no. lang dito sa bibsang ko kami ini guys sa bibsang bibsang tanan ta bibsang atong til guys ibi mo na tong balbakwa ay mo tong kwan til batil wala gyud sila til diri tanirin na nila oh oxtail oh sige na matag guys so oh. Apa kata? Ani ay, paola ceta ukstir guys. Ini tahu ukstir ane lagi. Ground beef. Moni cina ni lah ground beef. Jadi, di Amerika guys, ground beef panggilan Hani lah jadi ground pork. Rangka ground beef ni daging. Dama lang. Nah ground beef baru. Eh. Ground beef. Gumay lang guys para tambal lang sa kuan po. Tambal sa ibog-ibog po. -ibog Gumay lang. 623. 623 lang round beef. Eh, puno-puno na gito guys. Oh. Grabe ba Pagkatiri guys, so oh. May mga seasoning nila diri, garlic mo na ikaw ano. Baka ayaw eh. Isa gulag apple sauce. <laughs> Mani pinakasikat diri guys nga grocery sa Amerika, Walmart. The famous Walmart. Ayan ah, guys o. Oh. Untot guys o eh. Ayan, hirahan mo ano pahita steak, ginagawin kayong mahal 5 dollars raw ano dito guys o, sour cream chives sour cream chives, alam mo ka ni? Sour, cream. sour cream chives stop na ta guys kaya paan pa sila ano dito guys o, diced chicken breast I will get a chicken, this is Nine dollars, Nine dollars. dollars. Nine dollars. dollars. Nine dollars. dollars. pork crab guno pork crab ini guys okay. bila, -bila ni mga bangga... lean meat ground turkey ganahan mo ground turkey Apa hmm. sa ground turkey guys uh, kita tak kata tambok. tambok kita kaya walai tambok kita riba ya Humba, oh ni bahumba, humba. Hello guys, dirita sa kwan guys oh. Chicken fillet. Para pong birada na to ni. Eh. Mga prices dito guys. The dollars. Ano oh chicken party wings oh. Everyday low price. Apo dire guys, tilapia oh. tilapia file yo. Oh. Tilapia filega, ka. Ay, tilapia file. No? Skinless tilapia. Ano may may tawon. Kuwa tagay sa katilapia file, mahal lagi okay, Ilang? Oh. Okay, let me put our rigs. I want $20 or Premium pork. Pork chop, you pork chop? I'm going to like pork chop. Need to touch this, ah. tambok? tambok, guys. Okay, guys, oh. Tambok belly, what's Nine dollars. Work money shoulder guys. it. guys. Roasted truck. Uh, ruin Dilo ka tani Krab ba na yung ah Ha, na Ano ka bi, malutun Ito na totoo guys kay ano Tilaw to grab Ito yung total guys oh 629 Grocery, guys Grabe guys ay There we go Hello guys Pauwi na kami guys Grabe yung grocery sa Walmart guys Mayroon pa kami pauwi God bless all ha huh? Sana ang magustuhan nyo yung ano na Walmart na grocery natin And please like and subscribe Alright